Magandang araw po sa lahat ng ating mga followers dito sa, sa, sa mga subscriber natin dito sa YouTube. Uh, pa-support naman po sa aming videos. Uh, pa-watch na lang po para makatulong sa amin para sa watch time namin. So, ang i-vlog natin ngayong araw ay, ay tungkol sa aming bakasyon, kung paano kay bumalik dito sa Muscat, Oman. Ito po ay nasa taas ng eroplano. Yan po ang view, view ng Manila, Philippines sa gabi. So mga Lodi, yan po, malapit na tayo mag-landing dito sa Terminal three, International Airport, Philippines. Tara mga Lodi, samahan nyo kami sa aming paglalakbay pabalik dito sa Muscat, Oman. So mga Lodi, yan po, kakalapag lang natin sa N A I A Terminal three, Manila, Philippines.
Video.
So yan po ako habang hinihintay natin ang ating bagahe ay nagbibideo. Salamat sa pag-video sa aking asawa. Thank you so much. Yan po si Fatima, si Baby Fatima. Yan po sasama sa amin. Bali si, U-, si Utoy, si Baby Yazid na iwan kasi napulot niya ang kanyang passport.
Smile!
So ito, nagche-check-in na tayo malapit sa Manila, sa Manila International Airport. Uh, nasa computer tayo.
So, magandang gabi mga kapatid.
Yan po ay airport nito.
So, nandito na tayo sa Manila.
So after naka-check-in na tayo mga Lodi, uh, ito na, bibili na tayo ng pagkain.
Karating lang natin galing sa Zamboanga City. Andito ako sa may hotel.
Naghahanap ako ng uh, food court dito malapit sa hotel.
Malapit lang sa airport. So, ang gagawin natin ngayon mga kapatid, nagugutom tayo.
So may nakapagsabi sa akin na mayroon daw Jollibee dito malapit sa aming
Bibili tayo ng Jollibee. Pagkain sa Jollibee.
hotel.
<laughs> Bibili tayo ng pagkain sa Jollibee.
So mga Lodi, habang naglalakad naman ako,
So, andito, malapit na tayo sa Jollibee.
lagi uh, patingin-tingin kung saan tayo makabili ng ating makakain.
Yan po ang Jollibee.
Yan, nakita ko na po ang Jollibee. twenty-four hours pala ang Jollibee dito sa
Jollibee, twenty-four hours yan ha. Laki ng Jollibee dito, di ba? Dito yan malapit sa airport mga Lodi.
malapit sa aming hotel.
Yes. Idol talaga ni Fatima ang Jollibee, kaya bibili tayo ng Jollibee.
So, yan, pasok na tayo sa loob para maka-order ng ating pagkain.
So, papasok tayo para maka-order mga kapatid. Yes.
Welcome to Jollibee,
Sila na tayo. So, pipila lang tayo mga kapatid.
Philippines.
Dito sa
Ito po malapit sa airport ang Jollibee na to.
So, mga kapatid, naka-order na tayo dito sa Jollibee. Naka-order na tayo ng pagkain.
Ayan, paborito talaga ng baby namin.
So, dito, naka-order na ako.
Siyempre kami din.
Habang hinihintay natin ang order natin, uh, video-video muna tayo dito sa loob ng Jollibee.
So, mamaya ko na i-video yung kung ano in order natin. Hindi ko na pinakita kanina nung nag-order tayo para sa privacy naman ng ating cashier. Siyempre, kailangan maintindihan din natin.
So mga Lodi, pasupport naman ang ating mga video, mga Lodi, yung mga pinopost namin.
So, mga kapatid, hanggang dito na lang yung vlog natin.
Sa mga subscribers natin, huwag po kayo mag-subscribe.
Maraming salamat. Magandang gabi sa atin.
Kasi po, yung iba na, yung iba pala ang content.
God bless po sa atin lahat.
Ito po ay original content na lahat mga pinopost ko.
Sarap ng kain ni Mimi.
So, nakabalik na po ako dito sa hotel namin, sa may room namin.
Oh, sarap ng kain. <laughs> Very good.
Yan, kumakain na kami ng mga binili ko kaninang pagkain sa Jollibee.
Love, love na. Very good. Jollibee.
So, yan po ang asawa ko, si Kadsmalin. Paborito niya ang Burger Yum. Umorder din ako ng spaghetti, Chicken Joy. So, ito naman mga Lodi, uh, ito ang flight na namin sa international flight na po ito. Pabalik na sa Oman. International flight na po. Habang hinihintay namin ang aming uh, sundo, uh, service car namin galing sa hotel. Bali, free po yan. Yeah. So mga Lodi, sa mga O F W dyan, mag-check-in kayo dito sa Prodotel Hotel, malapit sa N A I A Terminal three. So ito ay na, habang hinihintay namin ang service namin, free service po yan.
Abi. <laughs>
At ihatid na kami sa airport. Ito, uh, marami nanonood ng video.
Ana.
Hindi na nagpag-video sa airport ng uh, N A I A one. Ito, sakay ng eroplano. So ang sinasakyan namin mga Lodi ay uh, Etihad papunta Abu Dhabi.
Tada. Rihanna.
Mga Lodi, yan po. Uh, so pag nagbibiyahe ka, pag may mga kasama kang pamilya mo, mga bata, lagi kayong pinapauna.
Ah, go, go, go. Beba.
So kaya wala pa yung makikita mga passenger sa taas kasi po kami ang nauna umakyat.
Beba. <laughs> Ah. <laughs> Oo, sige na, vlog-vlog na ako.
Mga Lodi, alhamdulillah, dito na tayo sa taas ng eroplano.
Wala, wala.
Ito naman mga Lodi ang view ng uh, palipad na kami. Uh, ito yung maglaland na kayo malapit sa malapit na kayo sa Abu Dhabi, malapit na maglanding. So, yan po, ang ganda rin ng Abu Dhabi sa gabi. So, mga Lodi, hanggang dito na lang po ang vlog natin. God bless po sa atin lahat. Uh, please support and watch our videos. Thank you so much para makatulong sa amin. Watch time mga Lodi. Bye-bye!